Hello po sa inyong lahat. Mayroon tayong mutya sa ipo-ipo ng tubig. Ito ay nakakuha ko ito noong isang araw na ito po ay araw ito ng Martes nakikita. Nakikita ko ito, nadiskubrehan ko doon sa tabi ng ilog na sobrang lakas yung tubig. Dahil nga pumutok yung bulkan dito sa Negros, pumutok yung tubig dito sa amin sa tabi ng aming ilog, ang kanyang kulay sa tubig dito sa amin ay color de gatas. At magtataka ka, wala namang ulan, malaki, malaki yung baha na umaagos dito sa aming suba o ilog. Ngayon, pagpunta ko doon dahil nga maraming isda na mga tinatawag nila na mga yung pinakamaliit na isda, yung hipon. Yung mga hipon galing sa tabi ng dagat, paangat sila ng paangat sa bukid. Nagtataka ka na yung hipon, imbes na pababa sila sa tubig sa daloy ng agos, bigyan ko kayo ng sample, no? Ito po yung ilog, pag ganon yung tubig, pag ganon, pababa, di ba? Pababa. Pero magtataka ka, bakit yung mga hipon, pataas ng pataas yung mga hipon, ganon? Paakyat sila patungo sa taas yung mga hipon na mga isda na maliliit, pag ganon, pag ganon. Eh ngayon, marami ang nagpunta doon sa spillway, yung imburnal na nanguha ng mga hipon. Pagpanguha nila ng hipon, eh nalaman ko na maraming tao, nagpunta ko doon. Pagpunta ko doon, marami talagang hipon. Nakakuha sila na balde-balde po yung hipon na kanilang nakukuha. Pero magtataka ka, yung mga hipon, paangat sila. Ang kulay sa tubig ay color de gatas. Color de gatas dahil nga sa putok ng bulkan, yung tubig dito nag-iiba ang kulay. Color de gatas. At doon sa taas, itong ilog na yun, dito ang maraming tao, dito sa baba talaga, sa taas talaga ganon, walang tao dito. Doon ako nagpunta. Dahil nagmamasid ako sa mga hipon kung saan sila pumupunta. Ngayon, pagpunta ko doon sa taas, wala nang taong nakita sa akin. Meron akong nakikitang paikot na tubig, pag ganon siya. Napakalakas yung agos ng tubig. Imbis na pababa yung tubig pag ganon, no? Pag ganon, pababa yung tubig ng agos. May tubig na paikot pag ganon, paakyat patungo sa taas. Paikot talaga siya na paakyat siya sa taas, sa papuntang bukid. Ngayon, may nakikita akong ikot. Ngayon, tinitingnan kong pinagmasdan ko talaga ng mabuti. Pagmasdan ko talaga kasi yung ikot niya, sobrang lakas ang pressure sa tubig. Ito yung taas, ito yung baba. Yung tubig pababa ganon, Bumangga siya sa malaking bato, ang tubig, pag ganon siya. Sobrang lakas yung pressure, paakyat, paakyat, paakyat talaga, paakyat talaga. Tapos doon, dito ako nakatayo, maraming tao dito, dito ako nakatayo, paikot yung tubig papataas, ganyan, wala na nakakita sa akin. Dito siya paikot ng paikot, paikot ng paikot ang tubig na hindi mo makikita kasi yung anong iniikutan sa tubig dahil nga ang makikita mo, yung ikot lang talaga na ipo-ipo ng tubig. Ngayon, ang ginawa ko, kinausap ko yung tubig kung ano yan na ipapakita mo sa akin o ibigay mo man yan, ibigay mo yan sa akin. Ngayon, habang umiikot yung tubig pag ganon, dito ako nakatayo, pinuntahan ko yung dandahan yung tubig paikot. Ginanon ko lang, ginanon, kung sa akin yan, sa akin yan. Ganon. Pag ganon ko, ito po ang aking nakikita na bato. Ayan. Ito po ang bato na aking nakukuha. Nakuha ko ito sa aking palad. Kaya yan po ang hitsura. Ayan. Yan ang hitsura. Ito ay pangalawa ko nang nakuha ito sa tubig na ipo-ipo. Meron din akong noon, mayroon akong sinibat na nilambat na tubig na nakuha ko doon na iba ang kulay, kulay brown. At ito ay kulay puti at napaka-kristal po yung kanyang itsura. Kahit nga subukan natin na flashlightan yung kanyang bato. Ayan po siya, oh. Ayan, oh. Sobrang kristal. Ayan. At buhay na buhay po siya. Ayan, oh. Ayan po yung ikot niya. Ito ay pangalawang pagkakataon ko na itong nakuha ang ipo-ipo ng tubig na nakuha ko siya sa pamamagitan ng aking mga kamay. Ayan. Ayan po yung hitsura. Dati nagkuha ko ng tubig na ipo-ipo, nilambat ko yun siya. Ginamitan ko yun ng panglambat. Pero ito, kinausap ko lang. Kinausap ko na kung ibigay mo yan sa akin, sa akin na yan. Ngayon, pagkakuha ko na nito, nakuha ko na siya. Pagkakuha ko na ito, nahawakan ko na sobrang lakas yung vibration sa aking katawan para din ako nakaikot. Pag ganon-ganon ako. Pagka uwi ko sa bahay, pagkatulog ako, nanaginip ako na itong batong ito ay ibibigay ko sa nangangailangan ng mutya na walang mutya at palaging minamalas sa buhay. Kaya binanlag ko ito, baka sakaling ito ay mapasayo.
Mapasayo talaga ito. Dahil nga bago ko ito i-release sa taong kumukuha nito, meron akong pamahiin at pangitain na iyan ay pwede karapat-dapat sa taong pinagbigyan nito. Ayan. Kaya kung mag-inquire kayo, mag-text muna kayo at makipagkausap kung kayo ba ay karapat-dapat na magtangan ng mutya sa ipo-ipo ng tubig. Ayan po. Ang gamit po sa ipo-ipo ng tubig, may nagtatanong sa akin kanina, may tumatawag kung ano daw ang gamit sa ipo-ipo ng tubig. Ang gamit sa ipo-ipo ng tubig ay maganda ito sa malamig sa ulo, subalit malakas ito. Dahil nga yung ipo-ipo ng tubig, yung tubig baha kasi kapag umaandar yan, maraming mamamatay. Maraming mamamatay na tao, maraming building na masisira, mga pananim na nandyan sa mga tubigan na maraming masisira. Pero nagdadala rin ito ng buhay at swerte sa atin. Ito. Kung mayroon taong gumambala sa atin na sinasaktan tayo, ito ay magproteksyon, kaya mong anurin. Kaya mong anurin, masublang ang kanilang tangka sa iyong buhay sa pamamagitan nito. At kung meron ka nito, mabilis kang kumilos at malakas yung katawan mo. Maganda ito gamitin sa boxing. Yung mga may sakit, kung halimbawa ikaw hindi boksidor at ikaw naman ay nakapili at karapat-dapat dito, ibabad mo lang ito sa tubig. Pagkatapos mo ibabad sa tubig, lagyan mo ng mainit na maligamgam, tapos dasalan mo ng 15 minutes, ipainom mo sa mga pasyente na may sakit. Pwede rin ito igamot. Yan po ang ipo-ipo ng tubig. Kung halimbawa yung tuhod mo ay mahina na, wala ka ng pag-asa sa buhay, ito pwede itong makatulong sa iyo. Lumalakas yung katawan mo dito, lahat ng mga problema sa buhay mo mawawala. At ang katawan mo ay masigla, maliksi at malakas ka. Yan po ang bertod ng ipo-ipo ng tubig. Tapos hindi ka basta-basta na mapagod dahil yung tubig walang kapaguran yan. Hindi ka basta, maganda ito sa sports ito. Maganda sports at panggagamot. Kaya ibig sabihin po ito, ito rin ay pangkalahatan na rin ito. Pangkalahatan itong swerte at proteksyon din. Yan. Pangkalahatang swerte at proteksyon din itong mutya sa ipo-ipo. Ayan. Napakalakas po yung aura niya dahil nga po ay minsan niya hindi magpa-video. Ayan po. Kaya hanggang dito na lang at maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat.